Matatakbuhan sa oras ng pangangailangan kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan. Ito ang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Mga programang maghahatid sa inyo ng impormasyon at serbisyong makatutulong sa pag-unlad ng inyong pamumuhay, Lunes hanggang Biyernes. Narito ang mga programang handog ng Light TV Radio. Umpisa sa alas 8 ng umaga, ang Daylight Devotion. Susundan ng Newslight sa alas 8:30, Bangon na Pilipinas sa alas 9 at Straight from the Word sa alas 10 ng umaga. Mga nagbabagang balita naman sa tanghali, pangunahing impormasyon sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid nila Rose Ann Sibag at Daniel Castro sa Express Balita alas 12. Mga payong kaligtasan sa iba't ibang kaganapan, kalamidad at sakuna. Alamin sa programang Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag sa alauna ng hapon. Samahan ang mga alagad ng batas na kaakibat sa pagpapanatili ng kaayusan, kaligtasan at kapayapaan sa lipunan. KKK, pangungunahan ng Kapitana ng Himpapawid, Rose Ann Sibag. Abangan tuwing 1:30 ng hapon. Pagsapit ng alas 3 ng hapon, tatalakayin ang mga pangunahing issue, kaganapan at maiinit na usapin sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid ni Daniel Castro sa programang Diskarte. Tuwing Miyerkules sa alas 2 ng hapon, samahan si Pastor LJ Espeleta sa Life in Jesus Radio Program. Pagsapit ng Sabado, tunghayan ang mga programang maghahatid sa inyo ng kapayapaan at mga aral mula sa salita ng Diyos. Derek Prince sa alas 8 ng umaga, Diyos at Bayan sa alas 9, Shuffle, 1:30 hanggang alas 2:30 ng hapon, at Balita at Serbisyo, Oro Mismo sa alas 3 hanggang alas 4 ng hapon, kasama sina Sheila Florentino at Gani Oro. Yan ang mga programang nagbibigay inspirasyon, iba't ibang kaganapan at napapanahong impormasyon, sinaliksik at pinaghandaan para sa inyong kaalaman. Hatid sa inyo ng pinakamaimpluwensyang himpilan ng radyo sa rehiyon. Ito ang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Naghahatid ng napapanahong impormasyon at inspirasyon para sa buong Calabarzon. Tagasulong ng mga proyektong pangkaunlaran para sa katagumpayan ng bawat mamamayan. Himpilang naglilingkod sa Diyos at sa bayan. DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Time check, it's 1:36 in the afternoon. Magandang magandang hapon po, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag, at welcome nga po ha sa programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan, ang programang handog ng himpilang ito para tayo pong lahat ay mas maging updated ha, sa mga kaganapan at syempre sa gawain po ng magigiting nating kapulisan sa rehiyon. So if you have questions, suggestions, clarifications, violent reactions, ako pwedeng-pwede nyo pong ipabatid sa amin yan. Ha? Live kami sa Facebook and YouTube. Yes, maliban po sa AM Radio. So comment, comment po kayo o di kaya naman mag-message directly, no, sa amin pong FB page. Search nyo lang sa platform sa FB and YT, DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Ayan, di ba? Napakadaling hanapin. Hindi po kayo maliligaw. At kapag ka po natagpuan nyo na, eh huwag nyo na rin pong kalimutang i-like, i-share, i-follow, i-subscribe para always kayong updated, no, sa amin pong mga radio program online. Ayun naman, no? Thank you ha sa mga new followers po namin sa Facebook and new subscribers ayan sa aming YouTube channel. Sana dumami pa ho tayo, no, mga kaakibat. Ayun, no, share, share, share po ninyo, okay? Para more, more, more kaakibat tayo palagi, okay? So anyway, ito na nga mga kaibigan, ano, para simulan na, no, ang pagbibigay sa inyo ng update kaugnay po sa mga kaganapan sa rehiyong Calabarzon at mga kaganapang tinugunan ng atin pong kapulisan. Eh, dito muna tayo ha sa kinahinatnan nga po, no, nung motorcycle rider, no, na nakaligtas, tama, no, sa kanilang aksidenteng kinasangkutan na ikinasawi naman ang isa niyang kasama. Ayan, doon nga po sa Marilaque Highway, no, na nag-viral din yung video. Okay? So binawi na po. Yan, binawi na po ng Land Transportation Office o LTO ang lisensya po ng rider na nakaligtas sa fatal Superman accident. Yan, yung Superman na stunt, no, sa Marilaque Road, sa Tanay Rizal.
Napatunayan po kasi na hindi siya karapat-dapat na magmaneho ng sasakyan dahil sa kanyang mapanganib na gawain sa pampublikong kalsada. Imagine, ganun po ang pagdidisiplina, no, na natanggap po nito. Pero sa totoo lang, marami pa ho ang mga reckless drivers dyan eh. Hindi nga lang kasi viral, <laughs> no? Hindi lang nagva-viral yung mga ginagawa, kaya hindi masyadong napagtutuunan ho ng pansin eh. Oh, pero anyway, ayon po sa LTO Chief, ayan, Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, ginawa po ang desisyon batay sa mga nakalap na ebidensya at matapos bigyan ng pagkakataon ang rider na magpaliwanag bilang bahagi naman ng tinatawag nga pong due process. Batay po, no, sa investigasyon ng LTO Calabarzon, napatunayan po siyang lumabag sa reckless driving at hindi nga po karapat-dapat, no, na magmaneho. Kaya po tuluyan ng binawi ang kanyang lisensya. Matatandaan po na naganap ang malagim na aksidente noon pa pong January 8, kung saan makikita nga po sa viral video na nag-Superman stunt muna ang rider at nasawing motovlogger bago po bumangga ang kanilang mga motorsiklo sa isa't isa at nakadamay pa po, no, ng 6 na individual. Bukod po sa nasawing rider, yun nga po, 6 na tao pa yung nasugatan doon matapos pong tamaan ng motor, no? At itong 6 na individual na ito, eh, kita rin po dun sa video na nagpapahinga lamang ho, no? Sa ngayon, eh, pinaigting na nga po ng LTO at PNP, no, PNP Rizal, ang pagbabantay sa Marilaque Road para po mapanumbalik, no, yung kaayusan at maiwasan na rin syempre yung mga irresponsableng pagmamaneho, no, ng mga tsuper, ayan, sa lugar, lalong-lalo na yung mga motorcycle riders, no. Patuloy rin po ang kampanya ng LTO at PNP kaugnay po, no, sa road safety, ayan, sa ilalim po ng Philippine Road Safety Action Plan, ayan, na naglalayon pong bawasan, ano, ang mga aksidente sa kalsada ng 35% bago po ang 2028. Okay, so sana, no, yung mga riders natin dyan, actually hindi lang motorcycle riders, kundi lahat na, no, ng mga nagmamaneho ng anumang uri ng sasakyan, please naman be a responsible driver. Isipin nyo, imagine niyo lahat kayo magiging responsible driver, no? Eh, maganda, 'di ba? Maiiwasan natin yung ano, maiwasan yung aksidente, mga road crash incidents, accident, mga kaakibat, 'di ba? At magbigayan, no, sa kalsada, mas maganda yung ganoon. Eh kaya lang eh masyadong araw ho kasing mga emosyonal, no, ang mga Pilipino, especially sa panahon ngayon.
Inuuna raw po ang emosyon bago ang pagbuka ng bibig. Gets nyo, mga kaakibat? Diba? Mainitin ang ulo. Well, totoo naman, no? Totoo ho yun. So, ang ending, nagkakasakitan, ayan, sa kalsada, no? Nauwi pa nga sa suntukan, diba? Meron pa dyan patayan eh. Oo, nang dahil sa away sa kalsada, akala okay na, no? After ng away, hindi, binalikan at pinagbabaril pa, mga kaakibat. Pero sa ibang lugar naman ho yun na nangyari, no? Kaya lang, imagine ninyo, no? Nauwi pa sa ganun. So sana, no? Sana sa kabuuan na lang, maging masunurin, no? Sa batas trapiko. Okay. At baka sabihin naman ng iba, palagi na lang naman yung mga driver ang napagbubuntungan, ayan, ng hinanaing, no? Eh, syempre, paalalahanan din natin yung mga commuter, yung mga sumasakay din, no, sa mga pampublikong sasakyan naman, ayan, na maging alerto, no, at dapat po alam ninyo, no, yung ordinansa dyan sa inyo pong lugar, kung saan ang tamang babaan, no, at tamang sakayan para ho hindi kayo nagagalit at sasabihan na naman ninyong bingi ang driver, no? Marami hong ganyan eh. Nagagalit si ate, nakasimangot ng iirap at bago bumaba sabihin, bingi. Kasi dun, hindi siya binaba agad. Oo, hindi niya alam, hindi pwede magbaba doon sa kanyang pinaparahang parte. Oo, kaya para hindi ho kayo mapahiya, no, at magmukhang walang alam, eh sana aware ho kayo, no, sa mga ordinansa sa lugar na inyo pong kinabibilangan, whether it's a city or municipality, 'di ba? Kagaya na lang dito sa Calamba, no? May mga lugar talaga dito kung saan dapat bumaba at kung saan ka pwedeng sumakay. Oo, siguro minsan napagbibigyan kayo ng driver kasi walang bantay. Pero yun din eh, di ba? Dapat hindi ganun yung mga driver natin. O, balik na naman tuloy sa inyo. <laughs> Nagpapasakay kayo sa hindi tamang sakayan kapag walang bantay. O, kaya ang ending, wala ring sumusunod talaga, walang nasusunod, 'di ba? Walang sumusunod sa mga ordinansa. So, malaking ano ito, malaking problema sa disiplina, 'di ba mga kaibigan? Oo. So anyway, ayan, napakabilis naman ng oras. 1:44 na kaagad. Commercial break muna tayo sa akin pong pagbabalik. More, more, more updates pa po ha. Kaugnay, syempre sa mga kaganapan dito po sa loob ng rehiyong Calabarzon sa mga gawain po ng ating magigiting na pulis. Diyan lamang po kayo, oras natin again, 1:45 in the afternoon.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan.
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
talakayan at serbisyo publiko.
at Sumasa inyo ang
Balita at Serbisyo. Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas 3 ng hapon.
Sa himpilang ito, DZJV 1458.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro,
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad.
Balita at Serbisyo. Oro Mismo.
Usapang PIA. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang PIA. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang PIA. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang PIA. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang PIA. Tuwing Biyernes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga, dito sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. A&J Refrigeration and Air Conditioning, supplier of all kinds of air conditioning units. We do installation, repair, and maintenance of your aircon, service cleaning and repair. Call us at 0917-200-5913 or 0950-633-6473. You can also email us at a_jrac@yahoo.com or visit us at Block 3, Lot 5, Jody Maryville, Sirang Lupa, Calamba City, Laguna. A&J Refrigeration and Air Conditioning. Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpaanunsyo sa radyo sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa 545-2153 o mag-text sa 0932-228-3828. Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-iisang DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458.
Oras, mga kaakibat, it's 1:48 in the afternoon. Magandang magandang hapon po ulit at Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Dahil nga po Wednesday ngayon, 30 minuto lamang po ang ating pagsasamahan, mga kaibigan. So, huling updates na lamang po ito ha, para po sa programang KKK this Wednesday afternoon. Sa lalawigan pa rin po tayo ng Rizal, pero ito naman ay may kinalaman ano po sa illegal na droga. No? Isa po kasing high value individual ang naaresto, no, ng kapulisan natin o ng Drug Enforcement Team ng Angono Municipal Police Station kaninang madaling araw po yan ha. Diyan po sa barangay Bagong Bayan. Ang arestadong suspect po ay kinilala sa alias na Speed. Ayun ha, Speed. 38 years old, residente po ito ng San Isidro, Angono, Rizal. At nakatala nga po, no, bilang HVI o High Value Individual sa Drug Watch List ng Angono MPS. Ayon po, no, sa ulat ng pulisya, nakuha po sa pag-ingat nito, no, ang 7 heat-sealed transparent plastic sachet at isa pong not tied, no, transparent plastic bag na pinaghihinalaang shabu na may timbang po na 130 grams at tinatayang nagkakahalaga ng 884,000 pesos. At maliban po doon, no, sa mga ipinagbabawal na gamot, eh, sinabat din po ng otoridad, no, yung kanyang sling bag at buy-bust money na ginamit naman po sa operasyon. Dahil dito ang suspect ay pansamantala pong nakakulong, no, sa Angono Municipal Police Station at haharapin po niya, no, ang kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng Article 2, no, ng RA 9165 o yun pong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, mga kaibigan. Tuloy-tuloy ang anti-illegal drugs operation and even campaign ng ating pong kapulisan sa rehiyong Calabarzon. So sa usapin po ng campaign, again, panawagan ng PNP if ever, no, sila po ay nagkakanduct, no, ng lectures about impacts, no, effects of illegal drugs. Ayan, and tungkol na rin syempre sa batas, no, yung RA 9165, eh wag po kayong magdalawang isip, no, na maki-engage, 'di ba? Lalong-lalo na kung meron naman po kayong oras, no, mga kaakibat. Okay? So dito naman tayo sa lalawigan po ng Cavite, no? More, more, more updates pa tayo pero last na ito, mga kaibigan.
Dito po sa lalawigan ng Cavite, naku, may kinalaman naman ito sa sunog. Though ito ay usaping fire, <laughs> mga kaibigan, at BFP, no, yung talagang inaasahang umaksyon dito. Pero syempre, nandyan na din ang ating kapulisan, no, para po umalalay. Dalawa po ang kumpirmadong patay ng sumiklabang sunog sa dalawang bahay po, no, sa magkahiwalay na lugar sa Cavite, kamakalawa. Sa ulat po, patay ang isang 58 years old na misis at 38 years old na negosyante matapos na hindi makalabas, na trap po sila, no, sa kanilang bahay. Ang unang insidente po ay naganap dakong alas 2:52 ng madaling araw sa Section 4, Block 9, Lot 18, Sunnybrook 2 sa Barangay San Francisco, General Trias City, no, kung saan kahimbingan nga po ng tulog ang 58 anyos na ginang na si Marivic Calixto Apelado, no. Umabot po ng mahigit isang oras bago po tuluyang naapula ang apoy sa bahay ni Apelado na natagpuan pong sunog na sunog na, no, sa loob ng kanyang naabong bahay. Dakong alas 6 naman ng gabi nang sumiklab po ang sunog sa bahay po ng businessman na si Richard Somok, no, sa Block 11, Lot 27, De Castro Street, Town and Country Executive Village, no, Barangay Molino 3, Bacoor City. So sunog na sunog din po ito, no, nang matagpuan ng Bacoor Bureau of Fire Protection, mga kaakibat. So ayun po, no, nadiskubre, no, yung mga bangkay po ng mga ito at sa ngayon po nasa pangangalaga na po, no, ng kani-kanilang pamilya. Yun. Aabot raw po, no, sa 1,800,000 o 1,890,000 pesos ang halaga po, no, ng bahay, ayan, ng negosyante na naabo. At patuloy din po, no, inaalam ng otoridad yung pinagmulan po ng sunog. Kasunod naman, no, ng paalala po sa publiko na mag-ingat, ayan, at gawin po ang lahat, no, yung pagiging alerto, i-check ang mga appliances, okay, at iba pa, no, na pwede pong pagmulan again ng insidente ng sunog, mga kaibigan. If ever naman, ito, payo ko lang din, if ever meron pong insidente ng sunog dyan sa inyong lugar, eh wag naman ho kayong humarang, <laughs> diba? Wag po kayong makasagabal, ayan, sa pagdaan ng fire trucks. Karamihan kasi mga usyosero lang naman, nandun nakatambay. So ang ending, anong tawag dito? <laughs> Napapabagal, no, yung pagresponde ng atin pong mga bumbero. Okay? So tandaan niyo po yan, mga kaibigan. So anyway, napakabilis ng oras. It's time for me to say goodbye and say thank you, no, sa inyo pong pagtutok dito po sa programang KKK. Kita-kits po tayo tomorrow, same program but not same time, dahil 1:30 to 3 p.m. po tayo tomorrow, Thursday. Okay? So paano? Maraming salamat. Oras natin is 1:54 in the afternoon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.